Wow.
Ay, andiyan ka pala, Kuarog.
Wow.
Oy, Inang. Oh. Anong nagagawa mo?
Nanonood lang ako man, oh.
Yan. Nood-nood ka na naman, ha? Pinang teacher mo, anong kuwan mo doon sa school nyo? Tigilan mo yan.
Tinang naman.
Magtungtong tayo. Text sa akin ng teacher mo, bagsak daw yung grades mo.
Ala. Ang ngangato nga ng grades ko doon sa school.
Lalo daw sa English. Di mo daw alam mag-English.
Magaling akong magkuan, mag-English.
Bigay ako ng Tagalog words. Tapos translate mo ng English.
Wow.
Sige, Inang.
Oh. Sige. Ha. Sige, sige. Oh. Sige. Oh. Anong English ng bahay?
House and lot.
Oh.
Ba? Oh. Oh, sige, isa pa, Inang, isa pa.
English ng electric fan.
Aircon. Oh. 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 Oh, aircon. Oh, galing, galing ko talaga. Ano pa, Inang? Sige. Oh.
Ha? Ano English ng kwan? Nagigigil ako eh.
Wow.
Anong English ng halaman?
Orchids. Oh. Oh, oh, di ba?
Gigil mo ko, Kuarog eh. Isa pa. Anong English ng kwan? Anong English ng tubig?
Mineral water. Oh.
<laughs> Oh, nagtatagigil yung kwan. Ay, blood na ako sa'yo, Kuarog. Ha? Anong English ng sasakyan?
Sasakyan, four wheels.
Oo. Galing mo. First honor ka nga.
Ganon talaga. Akong first honor doon, Inang.
Wow.
Oh, okay, last na. Anong English ng motor?
Tricycle. Oh. <laughs> Oh, tricycle. Lingit talaga.
Bahala ka sa buhay mo. Huwag ka nang mag-aral.
Wow.